Wabarakatuh. Sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran, "Wa qawlihim inna qatalnal Masiha Isa ibn Maryama Rasulullah wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhu." So, ibig sabihin, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at kanilang pagsasabi na aming pinatay ang Mesiyas na si Jesus, ang anak ni Maria, ang sugo ni Allah, datapwat siya ay hindi nila napatay, gayon din naman siya ay hindi nila naibayubay sa krus. Datapwat ang nailagay na lalaki ay kawangis ni Jesus. Tingnan natin sa Juan 20:15. Bakit sinabi nung na muling nabuhay, bakit sinabi niya kay Birhen Maria, sa kanyang ina, "Babae, narito na, babae, sino hinahanap mo?" So talagang napakatumpak na hindi talaga si Jesus yung kanilang nahuli at kanilang napako sa krus. Sapagkat sasabihin mo ba sa iyong ina na babae kung ikaw ay anak niya o siya ay nanay mo? So napakalinaw na malayo ang paniniwala ng mga Kristiyano doon sa sitwasyon ni Jesus Christ, sapagkat si Jesus ay hindi talaga nila napako. Datapwat ang nilagay na lalaki ay kawangis ni Jesus. Ang ito na lang, jazakallahu khair. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tadawa na.